So yun mga guys, eh, meron naman tayong titimplahin nga pala guys ito. Pepper machine. Ano. So ito yung titimplahin ko naman guys. Oh. Kulay. Gusto niya semi-gloss na ano guys, ito, titimplahin ko sa D Bs. Ayan. Dalawang galon ulit. So pangahalo natin dito guys, raw sienna, black, at saka konting pula. Papatakan natin. Good. Panghalo natin. Mahirap buksan. Lagyan natin ng raw sienna. Patakan lang natin ng black. At saka red. Try natin guys, mikos-mikos.
Kasi mo ko na, boss.
Kunti pang gray.
Ha?
Black pa. Busa na natin ang konti. Sheesh! Nandiyan na yung bayad niyan.
Oh, binigay ko na.
Ito, forty lang yan.
Ulit na lang daw.
Ah. Tingnan natin guys, titingnan ko na. Oh my, shumay. Ang layo. Kulang pa tayo ng
Siumay.
team, shumay. Team pa. Hindi pa. You know. Malagkit. Mikos-mikos ulit natin guys.
Yun oh. Lagyan pa natin ng konting pula para mamula-mula ulit. Itong raw sienna. Ang bigat ng pangalo ko guys. Patutuyin natin guys. Patutuyin natin. Para makita natin kung parehas na. Lalagyan natin guys na background white. Lalagyan natin ng background na white. At patutuyin natin guys.
Ito guys, oh, lagyan natin ng pintura ang kamay natin.
At ito na yung tinimpla natin. Lalagay natin sa background white para kitang-kita yung tinimpla natin guys. Yun. Oh. Diba? At patutuyin natin.
Diba? Tapos,
Iyon, oh. Ayan guys, oh. Tuyo na siya. Ayan guys. Okay na to guys, oh. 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 Kita nyo guys. Okay na yan. Sheesh! Okay na. Okay na guys.